Nilinaw ng Philippine Ports Authority na walang port closure sa mga pantalan ng Maynila at Batangas ngayong Pasko at Bagong Taon. Nagpalabas ng abiso ang PPA matapos ang fake news o maling anunsyo ng 2GO Travel sa kanilang website ukol sa di umanong port closures ngayong peak season. Ayon dito kay General Manager Jay Santiago, tuloy ang 24/7 na operasyon sa mga pantalan at walang naiulat na pagsasara ng anumang pantalan ng PPA sa buong bansa. Iginiit ni Santiago na fake news at mali ang inilabas ng 2GO Travel. Aniya, walang pantalan na magsasara lalo't ngayong kailangan ito ng mga kababayan na uuwi sa kani-kanilang probinsya. Dagdag pa ni Santiago na makakaasa mga kababayan na tuloy-tuloy ang serbisyo at operasyon ng PPA ngayong peak season sa mga pantalan. Sa ngayon ay nakadeploy na rin ang PPA Port Police sa mga pantalan at nakahanda na rin ang mga empleyadong naka-duty sa PPA Malasakit Help Desk para maasikaso ang mga uuwi ngayong Kapaskuhan. Matatandaan nitong nakaraang linggo naglabas ng memorandum si GM Santiago ukol nga sa no leave policy para sa 24/7 na operasyon ng PPA ngayong Pasko at Bagong Taon na. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.